Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saan ka magsisimula upang sa ganon ay makamtan mo ang mahusay na pag-uugali na katuruan sa Islam? Laging tandaan na ang lugar ng niya o intensyon ay sa ating puso. Sabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Katiyakan ang lahat ng mga gawa ay base sa ating intensyon o niya. Sa pagtahak mo ng daanan tungo sa pagkakaroon ng mahusay na pag-uugali, dapat sa puso ka magsimula. Linisin mo ang iyong puso mula sa mga mapapangit na pag-uugali. Sabi din ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la yajtami'ani fi qalbil mu'min al-kufr wal-iman. Hindi magsasama sa puso ng isang mananampalataya ang kufur o ang walang pananampalataya at ang iman o ang pananampalataya. Alin lamang sa dalawang ito ang pipiliin mong maninirahan sa iyong puso? Natural, dapat mong piliin ang iman o ang paniniwala. Huwag mong kalimutan, kapatid, na malaking bahagi ng ating paniniwala ay ang mahusay na pag-uugali. Malinaw ang salita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Alaysa fil jasadi mudgha, idha fasadat, fasada al-jasadu kulluhu, wa idha saluhat, salaha al-jasadu kulluhu, ala wa hiya al-qalb. Hindi ba't may bahagi ng katawan na kapag ito ay naging mabuti, ay magiging mabuti ang lahat ng bahagi ng katawan? At kapag ito ay naging masama, ay magiging masama ang lahat ng bahagi ng katawan. Ito'y walang iba kundi ang puso. Kaya kapatid, magsimula sa puso. Linisin, hugasan, tanggalin mo ang mga mapapangit na pag-uugali na nakatira dyan. At hayaan mong manirahan dyan ang mahuhusay na pag-uugali na itinuro sa Islam at ipinakita mismo sa atin ng ating huwaran na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.